Lahat po yan, Manong, nakakahuli. Lahat ng pamingwit nyo nakakahuli.
Minsan.
Minsan. Nakakalimang kilo ba kayo sa huli minsan?
Di pa abot ng 2 kilo.
2 kilo. <laughs> Yan yung natural na bait and wait talaga eh. Paano nyo malalaman kapag ka may huli?
May ano. Ito yung, ito.
Ayun, oo nga pala, yun oh. Oo nga, may palutang nga pala.
Palutang.
Kasi nakalubog eh. Di na lang kami nanghuli. Yan, nanood na lang kami. Tignan natin kung sino unang lulubog dyan.
Ito isa pa, kuya. Ito, tumatakbo rin.
Ubos lahat ah. Kaya lalakad kami papunta sa fishing. Makakahuli kami ng puro RRO. RRO ba? Ihaw natin, no? Daming bulate, pamain.
Gawing spaghetti.
Kinilaw, masarap yan. Papunta na kami sa pwesto. Makakahuli ata na naman kami ng mga RRO, mga maliliit na isda ah. Mga kailan kaya tayo?
Mga maximum ko siguro 10.
<laughs> 10 ka, RRO, ikaw. Ilan ka? Tawa, tawa dyan ha. Okay, ako siguro lima. Kay, wag mo na lagyan ng buhangin sa akin ha.
Ya.
Wag mo na lagyan ng ano, putek.
Pang mamayang hapon tayo dito, boss.
Oh, paldo.
Kanta. Tito Michong.
Ha?
Kay Tito Michong, kanta to.
Ano?
Kay Tito Michong.
Nakaisa na tayo.
Dumaan ka lang.
Nakahuli kami. Nang, dito.
Nakahuli tayo.
Nahingi ako ng
Tingnan pain ah.
Ano nga? Pain.
Lagay mo rito, Chang. Nakadalawa na tayo. Ayun oh, kumakagat oh. Lakas kumagat nun ah. Ayun. Ay!
Kuha.
Kuha, kuha.
Bato mo na lang dito sa kan. Meron ka na dyan, meron ka dyan.
Oo.
Ay ko.
Oh. Bigay mo na dun sa tubig para buhay pa.
Hindi, para kan, hindi na.
Hindi na, sige, lagay mo sa tubig.
Mahirap mag kan eh.
Sige, lagay mo na yung lalagyan dyan. O, bahala. Sige, gawa ko paraan.
Oh, nakawala.
4,000 series yun eh. Bala. Pag nakakita ko magana 4,000 series.
Marami-rami na kami nahuli.
No?
Marami-rami na kako tayo nahuli.
Hindi pa lang.
Inabot na kami ng ano, gabi rito. Oras is 5 8 PM. Di pa rin kami na ano, sasawang mamingwit. Ligpit na kami. Uwi na. Ganda ng panahon, no? Wow! Let's go! Uwi na. Ito pala yung mga nahuli namin. Dahil ko nahuli. Lima akin. Iyo, ilan ka? Wala. Apat sa akin, apat. Iyo, ilan, ano? Chang.
No? Ewan ko.
Isa.
Ewan ko kung ilan yun nandyan.
Isa lang sa'yo.
Ay, isa lang ba yun?
Oo.
Alam ko, sunod-sunod yun eh.
Ay, sunod-sunod ba?
Hindi ba pamilya ko daw dito sa araw ito. Wala pa pala na lahat. Lahat na pala ng God. Tatay din. Gabi. Para sa akin yung mga God. Kaya ko.